Tol, daghang sila sa palibot, tol. Daghang sila sa palibot. Dami alerto muna tayo tol.
Ma bag ma. Ma.
Tol, ang sini mo tol.
Madre. Ito na ito yung surubag ni. Balot. Oh.
Buhay sa akong kamot tol ba yung sig. Makuan ba? Sig may kapa na to.
Kita diyan eh.
Yan na may bangag mo.
Ay, may bangag eh.
Ang na. Baka mga mga ano tol ba? Para safety tayo.
Ako din.
Para safety first tayo tol. Ang sini na.
Adre. Ikaw buwan?
Eh, butang dia. Oh, diri sulod.
Pwede ikuan. Adir oh, tulong kumuton.
Oh, yan tol. Ano? Tabol tani tanan. Ito pa yung mga baril tol. Yan.
Isagor na sa kuan.
Eh.
Buti na hawakan natin yan. Hindi tayo ng black water para kung ano man yung nasa buhok na yan, hindi tayo ma... Kasi balik ko.
Ano tol no?
Salamat.
Ah, wala na talaga yung ano, yung buhok ni JHONNY. So,
Itong tama ng ano tol, ano to be? Lagyan mo to. Itong tama ng binatong. Ano, wala yung sakit tol.
wala na yung hypnotize tol. Hindi na makabalik sa katawan ni JHONNY kasi nakuha na natin at ah, uh, bisbisa natin black water no. So, ang kailangan na natin tol ay yung buhay ni JHONNY na mailigtas natin. So, sana po mga tol, tulungan nyo kami na mailigtas JHONNY no. Pag-pray nyo kami ng mga tol na walang mangyari sa atin. So yan, si ano pala, si Piping. So may nilakad talaga siya tol.
Meron siyang plano tol.
So huwag kayong mag-alala kasi magaling rin yun. So yan, tuloy tayo tol.
Tol na kuha na naman yung buhok.
Nandito na sa bag yung buhok.
Dahil sa black water tol. So umusok talaga yung black water paglagay nito ng tol JHONNY.
Ngayon lang ka, karon ra kita ato tol nga ni Aso.
Kamu kita to eh.
Ha?
Ikaw na kita na kita na.
Oh, atong pag gamot sa akong sugat ba.
Ah, ning ning konto ng aso.
Sa sundang mo to ni JHONNY God na katong itak ni JHONNY natoy Parang orasyon po ba?
Hmm.
Hypnotize. Kung matamaan ka yun, diretso ka patay ba?
Eh.
Buti na lang tol ay nakuha ko agad yung black water.
Blackwater.
Kaya lagyan ko agad kaya umusok yung sayo.
Hindi nga rin ako nakapaniwala eh.
Hindi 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 umusok sayo kasi baril lang ang gamit ni Johnny. Parang na, nakuha lang niya sa ano ba?
Hmm, tama.
Kay Ghost Job siguro. Wala yung wala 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 to yung orasyon.
Tumakuha no?
Hmm, yung pagpusil sa mga maong wala niya so ba, no?
Moding to sa kaso. Magkatay mo ng aso kay naman ko ito god.
Katong itak ni Johnny, mo jud na jud to'y kuan tol. Natoy pangyarihan ni Pinuno ba?
Yan tol lang, nabigla ko sa nangyari sa buhok ko umusok.
Ay lang nakakita si Jigo mga tol.
Yung pag ano sa Blackwater, umusok yung buhok. Yan tol, medyo hapon na, nabot kami ng hapon dito. So, importante tol, yung buhok nasa bag na nisin. Sobrang layo ng gubat ito tol. So, sana tol, may makatulong po sa amin, no. So, sobrang gutom na po talaga. Sama po itong kanoon na ron, kita na ba saging ron.
Ha?
Ito, tingnan nyo tol, sobrang sulok ng ano.
Pakaliwanag talaga yung cellphone ni Johnny oh.
Nasa gitna kami ng gubat tol.
Ayan oh. Kahit madilim na ba? Sa atin tol oh.
Kahit saan mo tingnan tol, uh, bundok to.
Hmm.
Ito no. Nasa ibaba kami.
Madilim siya. So tara, dan dan lang tayo tol.
Mm-hmm. Yan tol, napasok na po nung yung buhok. So dahil sa black water tol, ay kaya namin ikuha yung buhok na sa loob ko.
Come na tol.
Ay, ito na din niya. Yan tol yung ating daan ngayon. Sobrang sulok ito. Dahan na tayo. Ang taas.
Check yung paligid tol.
Check na daan ngayon. Kailangan mag-ingat. Uh, may nakaabang sa atin.
So wala na kaming lakas tol. Kasi gutom na ba? Sobrang gutom na. Kaya tiis-tiis lang tol.
Hindi na sa kadlaw.
Tiis-tiis lang tayo.
Tao na no.
Um, maligtas natin si Johnny. Labas tayo ulit. Uh, agad. Uwi tayo diretso tol.
Hindi na ikaw kanon eh.
Yung kagkano no.
Bis bahalag kuan ba?
Lam, malami ang sudan ba no?
Bahalag na lang ka na tinapa.
Hmm.
Kami na kaya kaon.
So, bahala na basta nakuha na itong buhok. Ito nga, problema, bakuhan lang balik na kaya ano ito na.
Tara, tara. Yan, success mga tol, no? Yung buhok andito na sa bag natin. Hindi na mabalik yun sa ulo ni JHONNY. Sa katawan.
Kasi natin tol, baka makabangga ulit tayo ng alangatong. Tol, maraming tinik tol.
Hindi tayo pwedeng sumigaw dito tol. Kasi baka marinig tayo ng mga ah, kanibal or dita. Kasi napas, nasa paligid lang sila.
Tol na may kuwan dito.
Ha?
May tae ba?
Ha?
Parang tayo tol.
Ah, tae yun na tol ba?
Hmm?
Tae yun.
Tayo gitu.
Tae na sa kanibal tol.
Pero may baho tol.
Ha?
Wala baho. Wala baho eh.
Tae din sa kanibal tol. Oh.
Kanibal eh. Baru magnapadugo lang tayo.
Ah, tae talaga yan tol.
Hindi malalas na yun, tayo na.
Karag kalibang ba? Ang tanim ng ano, time bomb.
Tayo ba ba? Grabe yung lakas kumapit ito tol. Oh. Ba't tila?
Uy na, uy.
Pati sa buta ba kumakapit?
Batasan ni mga kanibal tol.
Basta ang kalibang mo.
Magkalibang.
Mo. Ay, sa wakas, nakuha na naman yung buhok tol. Hindi naman ito inasahan tol na
Hindi natin inasahan ba nga gibilin ra sa ano tol.
sa amin daanan. Basta kami.
Pawis na tol. Medyo wala tayong lakas ba?
Dito banda, maliwanag na.
Tol, dyan eh. Tol. Ah, buhi ba sa dyan tol, no?
Huh.
Kulata ito mga ni, kuan ba? Yung Commander Urak, ang tawag doon? Urak.
Urak. Parang kapatid ni Barak ba? Parang magkapareho lang, magkapareho lang sila ni Barak.
Ito no, Urak ba no?
Urak, Barak. Tol, no?
Yawa ng Commander Urak eh. Basta musod sa Urak, kanang kuan no. Mao na makaon si Johnny tao no.
Hmm.
Basta musod si Urak.
Magmusulod si Urak.
Kasi Urak dai ko ano. Tol, naka naka-enkwentro pa kami ng ano doon kanina.
Kwentro pa kami ng time bomb.
<laughs> Time bomb ba?
May tae pa. Hayop pong mga kanibal na yan.
Ka kalibang
So na, ano, nakatanim.
hindi kami dadaan ng
Buti tol, hindi sumabog ba?
kaya nga.
Buti hindi mo natapakan. Ah, sabog talaga yun.
Natapakan ko yun, <laughs> lamang sasabog yun. Kung natapakan ko yun.
Sabog talaga yung amoy yun.
Amoy ba? Sabog yung amoy.
Baka baho pa naman yun.
So yan tol no, baka mayroong makikita doon ba? Tapos nasumbuhan na kumakain kayo. So pasensya talaga tol <laughs> kasi hindi namin talaga yun na ano ba, sinadya ba na mabidyohan namin.
Pasensya na po. Pasensya sa lahat tol. Oh, baka kumakain kayo ba?
Baka kumakain kayo ba?
Tapos nakita nyo yung ano, yung itats.
So, pasensya na talaga.
Pasensya, pasensya na po sa lahat. Hindi talaga inasahan tol na doon nilagay yung time bomb.
Mag <laughs> Mag-invento tayo ng time bomb.
Oh.
Yan tol na katuwaan kami ni Zimo tol.
Grabe.
Kasi hindi namin ito inasahan. Bukid to tapos merong nakaharang doon na ano.
Kanibal talaga yun tol.
Tayo ng kanibal.
Oh, tayo ng kanibal ba? Mingaw yung paligid ba? Oh.
Gutuma lagi deh.
Napakatahimik na tol. Yan, palubog ng araw oh.
Bata-bata na. Doon na punta ni ron. Asa na punta mga sok-sok ani ron.
Sa tuogan eh. So pabutan ko si Andre. Piping.
Gani, ini to baka balik din to sa kay
Og sige tag sige taglakaw ni.
sa mga tagagutom na gyud.
Mawala man si Piping. Siya kasunod ba?
Sa kay plano to ba mo tugan sa tuwa? Sa plano niya.
Okay no. Parang may matinding plano talaga si Piping ba no? Hindi sila hindi siya nagsabi sa amin kung ano talaga yung plano niya.
Di ka tumukuan tol, kasi binuang tol ba? Di ka tumo traders to.
Dili ko tol.
Ang kung nagsaba mo sa plano niya. Pero di siguro to mo kuan eh.
Dos na yung tiyan ba?
Gutom kay.
Kita makar lang dia. Tara, tara.
Tol, dyan eh.
Tol.
Di ko pikas tol, di ako.
Ha?
Di ko agi pikas.
Si. Dalan dali. Tol.
Tol, dyan eh.
Yan eh.
Tol.
So, andun si Jigos kabila tol.
Tusok ko naman.
Para marinig talaga yung sigaw namin ba.
Tol, dyan eh.
Tol. Mga tol. Uh, pasensya na talaga sa lahat. Kung bakit hindi namin nilusob yung mga kanibal kasama si Johnny mga tol. Kasi ah, napakadelikado talaga. Isa lang yung panglaban natin tol. Yung Blackwater lang. So kaya naman natin silang labanan kaso dalawa lang kami. Gusto ko sanang lusubin sila. Yun lang tol, marami sila. Kaya nag-alerto na lang kami para walang mapahamak sa amin tol ba. So hanap tayo ng tiyempo tol.
Tol.
Ang plano para sa kaligtasan ni Johnny. So yan si Piping tol. Uh, may plano talaga na uh, para sa kalik uh, kaligtasan ni Johnny no. Para sa aming lahat. Kaya wala siya ngayon, hindi namin siya kasama. Tol. Oh. Tol.
Tol, tol.
Okay ra tol.
Tol, dyan eh dia.
Wala man. Ah. Parang may langob dito. Ah. Ito. Ah, dapat ron. Ah, tol, tol, tol. Huwag masyadong maingay. Ah.
Ah. Ah, si Johnny tol. Ah. Tol, daghang sila sa palibot tol. Daghang sila sa palibot. Ah. Sobrang dami, alerto mo na sila.
Oh, tama na, tama na. Di maabas ba? <laughs> Kay ugma, di aga pa mo play gapon. Mo gyud posisyon ako ugma. Una.